Timog Silangang Asya. Isang masiglang pagsasama-sama ng malalagong kagubatan, matatayog na bundok at matatabang lambak ilog. Ang rehiyong ito, kung saan nagsasalubong ang mga kontinente at karagatan, ay patunay sa kapangyarihan ng kalikasan na hubugin hindi lamang ang tanawin, kundi pati na rin ang kapalaran ng mga tao. Mula sa luntiang palayan ng Vietnam hanggang sa mga mataong lungsod ng Indonesia, ang pisikal na heograpiya ng Timog Silangang Asya ay lubos na nakaimpluwensya sa takbo ng kasaysayan ng tao. Idinikta nito kung saan nanirahan ang mga tao, kung paano nila sinasaka ang lupa at mga ruta ng kalakalan na nag-uugnay sa kanila sa mas malawak na mundo. Ang pag-unawa sa pisikal na heograpiya ng Timog Silangang Asya ay susi sa pagpapahalaga sa mayamang pagkakaiba-iba ng kultura ng rehiyon at mga hamong kinakaharap nito ngayon. Ito ay isang kwentong nakasulat sa bato, tubig at luntiang paglaki ng milenya. Samahan niyo ako sa pagtuklas sa kaakit-akit na rehiyong ito at pag-unawa sa mga sekreto ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap nito. Ang arkipelago na ito ng libu-libong isla at peninsula ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng dalawang mundo, isang sangandaan ng mga kultura at isang tunawan ng biodiversity. Sa hilaga, matatagpuan ang matatayog na Himalayas, habang sa timog, nagtatagpo ang tubig ng Indian at Pacific Ocean. Ang natatanging lokasyon na ito ang dahilan kung bakit ang Timog Silangang Asya ay naging mahalagang ugnayan para sa kalakalan, migrasyon at palitan ng kultura sa loob ng maraming siglo. Ang rehiyon ay maaaring hatiin sa dalawang sub-region, ang mainland Southeast Asia na kinabibilangan ng mga bansang tulad ng Thailand at Vietnam, at ang Insular Southeast Asia na kinabibilangan ng Pilipinas at Indonesia, ang pinakamalaking arkipelago sa mundo. Ang paghahati-hating heograpiyal na ito ay nagresulta sa magkakaibang katangian ng kultura at kapaligiran. Ang mainland Southeast Asia ay kilala sa malalawak nitong sistema ng ilog at matatabang kapatagan, habang ang Insular Southeast Asia ay isang mundo ng mga bulkang isla, coral reef at masaganang marine ecosystem.
Ang isang natatanging katangian ng tanawin ng Timog Silangang Asya ay ang dramatikong topografiya nito. Ang matatayog na bulubundukin, kadalasang nagmula sa bulkan, ay bumubuo ng gulugod na tumatakbo sa puso ng rehiyon. Ang mga bundok na ito ay hindi lamang mga formasyon ng heolohikal. Sila ang buhay ng Timog Silangang Asya na humuhubog sa mga pattern ng panahon, nagbibigay ng matabang lupang bulkan at nakakaimpluwensya sa daloy ng mga ilog. Ang Himalayas, bagamat teknikal na nasa labas ng hangganan ng rehiyon, ay may malaking impluwensya sa mainland Southeast Asia na nakakaimpluwensya sa klima nito at nagsisilbing pinagmumulan ng malalaking ilog tulad ng Mekong at Irrawaddy. Ang mga ilog na ito na pinapakain ng mga pag-ulan ng monsoon at natutunaw na tubig mula sa mga glacier ay gumagawa ng paraan sa mga kapatagan na lumilikha ng malalawak na delta na ilan sa mga pinakamatabang rehiyon ng agrikultura sa mundo. Mga ilog ng buhay, humuhubog sa lupa at sa mga tao. Ang mga ilog ng Timog Silangang Asya ay may mga linya ng buhay. Hinubog nila ang tanawin at ang buhay ng mga tao nito. Ang Mekong, ang pinakamahabang ilog sa Timog Silangang Asya, ay nagpapanatili ng biodiversity at sumusuporta sa milyon-milyon. Mula sa mga palutang na pamilihan hanggang sa mga palayan, ang buhay ay umiikot sa mga ilog na ito. Ngunit ang mga aktibidad ng tao ay nagbabanta sa mga ecosystem na ito. Kailangan ang mga napapanatiling kasanayan upang mapangalagaan ang mga daluyan ng tubig na ito. Ang Timog Silangang Asya ay isang rehiyon ng kahanga-hangang biodiversity, tahanan ng mga luntiang kagubatan, malilinaw na dalampasigan, at isang nakasisilaw na hanay ng buhay ng halaman at hayop. Mula sa mga orangutan ng Borneo hanggang sa Rafflesia, ang pinakamalaking bulaklak sa mundo na matatagpuan sa mga rainforest ng Indonesia. Ang rehiyon ay isang kayamanan ng mga natatangi at endangered na species. Ang mga isla ng Indonesia at Pilipinas ay kilala sa kanilang marine biodiversity na may mga coral reef na puno ng buhay.
Ang mga kagubatan ng bakawan ay nagbibigay ng mahalagang lugar ng pag-aanak para sa mga nilalang sa dagat. Ang mga likas na kababalaghan na ito ay gumaganap ng mahalagang papel sa pag-regulate ng klima ng planeta. Sinusuportahan nila ang milyon-milyon sa pamamagitan ng turismo at pangingisda. Gayunpaman, ang deforestation at pagbabago ng klima ay nagdudulot ng mga malalaking banta. Kailangan ang mga agarang pagsisikap sa pangangalaga upang maprotektahan ang likas na pamana na ito. Ang pisikal na heograpiya ng Timog Silangang Asya ay isang kwento ng pagkakaugnay-ugnay. Mula sa matatayog na bundok hanggang sa matatabang lambak ng ilog at masaganang biodiversity ng mga kagubatan at isla nito, ang bawat elemento ay masalimuot na nakaugnay. Ang pagkakaugnay-ugnay na ito ay nagpapaalala sa atin na ang mga aksyon ng tao ay may malawak na epekto. Ang deforestation sa isang lugar ay maaaring makaapekto sa mga mapagkukunan ng tubig sa ibang lugar, habang ang polusyon mula sa mga aktibidad sa industriya ay maaaring makapinsala sa mga maselan na marine ecosystem. Ang pangangalaga sa likas na kagandahan at mga mapagkukunan ng Timog Silangang Asya ay hindi lamang responsibilidad ng mga gobyerno o organisasyong pangkonserbasyon. Ito ay isang ibinahaging responsibilidad na nangangailangan ng sama-samang pagsisikap ng mga individual, komunidad, at bansa. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa maselan na balanse ng pisikal na heograpiya ng Timog Silangang Asya at pagtutulungan upang maisulong ang mga kasanayan sa napapanatiling pag-unlad, masisiguro natin na ang masiglang rehiyon na ito ay patuloy na umunlad para sa mga sumusunod na henerasyon. Ang kinabukasan ng Timog Silangang Asya, tulad ng masalimuot na ecosystem na tinataglay nito, ay nakasalalay sa ating sama-samang aksyon ngayon.